Good cop, bad cop. Bad cop.
Pulis sa New York nakunan ng video habang binubugbog nila ang isang lalake ng walang dahilan. Ayon kay Kyle Howell, binugbog siya ng pulis sa New York ng walang dahilan. Malinaw naman ang mga pangyayari sa surveillance video na ito. Ayan ang mga pulis at binubugbog nila ang isang lalake. Justified kaya ito? Ayon sa pulis sa Nassau County, New York, pinahinto nila ang 20-year-old na si Kyle Howell para sa pagmamaneho ng kotseng may crack ang windshield. Ayon sa pulis, may isang bag pa ng marijuana si Howell na tinangka niyang kainin. Ayon kay Howell, inabot lang niya ang kanyang paycheck na lilipad na palabas ng pintuan ng kotse. Ano man ang totoong nangyari, mahirap paniwalaan na kinailangan ng ganitong klaseng pananakit. Nagising si Howell sa ospital, bali ang kanyang ilong, may pinsala sa kanyang mga mata at nerve damage. Ito ang kanyang sinabi.
I remember getting a knee to my face, and after that, I don't really remember much. I was hit in the head so many times. It's like.
Nagsimula nang magdemanda si Howell laban sa mga officers na sangkot sa insidente. Para sa kanya, ito ay racial profiling. Si Howell ay kinasuhan ng Nassau Police ng pag-asulto sa mga officers, pero mahihirapan silang patunayan ang kanilang statement sa korte dahil sa video na ito.